Ang init pala.
Uy, pa-picture!
<laughs> Dali lang. Ano pa yung madala nyo?
Lamesa po, upuan, tapos may sa may water jug, tapos may mga
Ayan, maraming salamat. Ang nagbigay pala sa akin, nagpadala si Madam Glenda. Siguro naman marami nakakilala kay Madam Glenda. No, ito yung may-ari ng skincare. Siya yung may-ari si Madam Glenda. So, nabigay ng tent, lamisa, mga upuan, may planggana, at kung ano-ano pa. Diyos ko, baka may kasama pa itong lalaki package. Asan na yung tent? Ay, sa likod na dito.
Diwata, number one mo ako, Diwata!
Ayan guys, kasama po yung isang van na Hiace. Binigay po sa akin ni Madam Glenda. Maraming salamat. Yung ito pala isang Toyota, ay isang Hiace. Tapos, yung laman, ayan, ito yung laman. Kasama pala yung kotse na Toyota binigay sa akin ni Madam. Napakagalante naman Madam Glenda. Maraming salamat sa ito, may tent. Tapos ito, yung planggana.
Ayaw mo mag-like yung babae yung
May ano din po pala, may polo shirt po, saka
Ayan. Lahat yan kasama na po yung kotse, binigyan ako. Ayun naman, Diyos pala, ano naman si Madam Glenda, laki naman ang binigay mo sa akin.
Ayan.
Sa kotse pa lang, sa van pa lang, naku, palong-palo na ako.
Panalo na.
Oo. Lang, hindi siya makakadating. Nagpadala lang siya ng sasakyan. Binigyan niya ako ng van, yung Hiace na to. At saka yung laman nun. Maraming salamat, Madam Glenda. Napakagalante mo naman. Sabagay kasi si Madam Glenda, napakamayaman na yan ngayon. So, maraming salamat, Madam. Saan natin lalagay? Ito na yon.
Ibababa na lang po namin. Saan po kaya namin pwede ilagay?
Dito na lang siguro. Maraming salamat. Mabuti nga padalhan ako ng corona ni Ma'am Glenda. Maraming salamat sa crown na ito. Napakabigat pala ng crown.
So guys, yan na po yung
Punta tayo ha. At tingnan na namin yung mga kita. Ayan, sakto lang yung ano, paa. Sakto lang yung paa. Ayan, so ito na. Tinayo ko na yung tent at saka siyempre yung mga lamesa at upuan. Sinet up ko na din siya para at least. At siyempre may mga malaki. Malaki ang damit. Wow.
Bata, ay tag-uhugas na ako ng plato.
So ayan, kompleto na po. May planggana. May ganitong uniform. So tara na, maglalaban na ako. Tapos syempre hindi. Maraming salamat, Ma'am Glenda, dito sa mga binigay mo. Lamisa, planggana, sangkalan, containers, patel. Thank you so much. Malaking bagay ito dito sa aking tindahan. Malaking tulong ito para sa akin. At syempre, pana-appreciate ko po yung inyong kabutihan na inyong binahagi sa akin. Maraming salamat. At saka may mga damit pa to, no, may mangkok, tapos mayroon din mga apron. So maraming salamat. Complete package po ang binigay mo sa akin. Tapos yung van. May van, ano? Kasama yung van? Kasama yung van. So, i-describe ko naman mamaya kung hanggang sa abot yung van. So, abangan nyo yan. Upuan, lamisa, sangkalan. So, maraming salamat. Di ko alam kung kasama yung van eh. Hindi ako masyadong sure.
Sana sinama na, ano?
Feeling ko kasama na ata yung van. So maraming salamat po kay Madam Glenda. Once again, nagpapasalamat ako sa Ma'am Glenda. Mabuhay ka. Na-appreciate ko lahat ng tulong mo sa akin.
Thank you, Ma'am Glenda. Dumami ang iyong lahi.
Malaking bagay ito para sa tindahan ko. So maraming salamat sa iyo ulit.